Ayan, mga lods, no? Nandito lang sila sa may sapa, no? Baka dito ni, ano, si dumaan sila 44 at saka si Ayeng, mga lods. Uy, uy, hala! Nano ko isa? Karon ka. Putang ina nyo mga tawhana mo, di mo mahurot, ha? Ayan, mga lods, oh. Sobrang hirap talaga dito. Dito lang sila sa may sapa, mga lods. Ayan po, mga lods. Dito lang pala sila sa may sapa, mga lods. Kaya parang ano lang, nagtatago lang sila sa mga lalaking bato. Kaya ayan na naman, mga lods, oh. Sobrang Uy, grabe. Grabe talaga, mga lods.
Ano ito? May ano dito, oh, mga lods, may ano, may screen. Ano, may screen. Tingnan ko muna yung screen, mga lods. Kasi may, baka ito yung Ito siguro, mga lods, no, baka ito yung inano ni 44, yung screen, mga lods, kasi yung ano, musket na itim ba yun? Yung dala ni, ay yung binalot kay 44. Pero ito, parang ano naman, mahaba naman ito, mga lods, pero ewan ko kung ito yung binalot kay 44. Paano nang mangyari kay 44, mga lods, no? Hindi po namin alam kung saan nilagay si 44 po. Kasi po dito may ano, tubig, oh, talaga. Bigat yung butas ko, mga lods, kasi may ano, may tubig. Kaya tatanggalin natin yung tubig, mga lods. Nandito lang pala sila sa may sapa, nagtatago ng ano, sa may malalaking bato. Kasi sabi dito, may mga sniper daw dito sa may ano, Mount Karing.
Ayan po mga lods, oh. Nandito na naman yung isa, oh. Ayan. Ayan. Sobrang dami talaga nila dito, mga lods. Siguro mga lods, no, ah. Naiinitan siguro sila mga lods para nagano lang sila dito sa may sapa. Wala siguro ang tao doon sa may ano ni 44 bantay kasi nandito sa may sapa yung mga ano, mga tauhan ni Aying. Sa ngayon po parang nasa ano, sa yung nasa puso ko na parang malapit na lang ako kay 44 mga lods. Dito talaga sa may ano, sa may sapa sila sa naglalaro.
Ayan pa, mga lods, ah. Nandito talaga sila sa may sapa kasi po yung ano, may parang naliligo sila, mga lods. Ayan, naliligo talaga sila.
Baka may mga ulam dito, pare.
Yung mga lods, no, parang naliligo lang sila, mga lods, no. Nandito sila sa may sapa na ano, sobrang dami nila sa may sapa. Siguro dito ni dinaan si 44 ni Aying. Ayan, patuloy po tayo ngayon, mga lods, no. Ay, talaga, sobrang hirap talaga. Ay, Lord. Ano, maraming talbos dito, mga lods. Kukuha ako dito kasi parang may pang-ulam ako mamaya.
So ngayon po mga lods, kukuha ako ng ano, sa may ano yung ganito po, yung talbos ng kamote. Kasi parang may uulamin po ako mamaya mga lods. Parang maraming ano man. Ano to, kanang may spray. Parang daming spray. O ano bang tawag ito? Maraming ano, puti-puti. Wag na lang, baka mahilo ako mga lods. Ano ito yung iba? Maraming ano. Wag na lang mga lods, baka mahilo ako kasi maraming ano oh. May kita niyo to mga lods. Yung ano, mga puti-puti ba? Kasi maraming ano oh, may mga puntik-puntik na kakaibang ano, baka spray ito sa may-ari. Kukuha sana ako para may ulam ako mamaya, pero wag na lang kasi po oh, parang delikado po, may mga chemical po ito. Kaya wag na lang mga lods, maghahanap na lang po akong ibang maulam mamaya pag dating namin sa ano, sa may bahay. Marami sana. Wag na lang. Kasi po ano, maraming chemical po. Puntahan ko po si ano, si baka makikita kami ni idol natin si Edwin mga lods.
Yan mga lods, so kukuha ako ng bayabas kasi nagugutom na ako. Mga lods. Yan mga lods, no. Kasi po dito, naghahanap po ako na ano, makakita ako ng bayabas kahit ano lang, parang may laman naman yung tiyan ko. Ayan. Ayan po, may ano, may bunga ng bayabas pero parang hilaw po. Ayan po yung bunga. Pero bahala na hilaw mga lods, para may makain lang ako mga lods. Ayan po yung bunga. Ito po. Bayabas po. Para may makain po ako.